Hoping na may ano ngayon, may checkpoint para <laughs> nakakabahan naman yung mga tikamots.
Few moments later.
Ah, nagpapatibok ng mga ano sa rider, oh. Papatibok ng puso ng mga rider. H P G Mobile. Ah, tabi na kayo. Hala. <laughs> Mobile na, oh. Papatibok ng puso ng mga rider. Wala na. Wala na nagkarerang karera. Patay na. Batsi na tayo. Nandyan yung mobile na yun. Yan na, dandaan na sibat yung mga rider, oh. Yung mga nagpa-park, oh. Ah, sibat na tayo. Oh, la, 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 la. May kumarera pa rin, oh. La. Oh, kanina pa to, oh. Oh. Ah, na, sibat. Tandaan na yung iba dyan. Kunwari lang yung iba, sisibat na yan. Bike, oh. Bike! Mga M T O nine, mga Yamaha. Obserbahan natin yung mobile na yan kung alis baka agad. Pag hindi, pupuposte yan. Wala na yung babangking-bangking dito. Mas magano na yan. Tawag nun. Maninita yan. Pag ano. Hindi pa rin paawat, oh, kahit may mobile na, oh. O, obserba pa yan. Mas lalabas yan mamaya. Wala, kahit may mobile na, ala, karera pa rin. Kanina pa yung pabalik-balik. Ah, yung iba, nagsisibata na. Hindi pa kasi bumababa eh. Kaya, yun, tambayan dyan la. Pag hindi yan lalabas, hindi maninita, hindi alis yung mga nakapark dyan sa gilid. Saka yung mga nagre-racing-racing. Yung iba, oh, kanya-kanyang ano na, padandahan na. Yun, halos sampung minuto na nakatambay yung ano, mobile ng H P G yan, may bumaba na. Yari na. <laughs> Batch la. Ah, tiningnan lang la. <laughs> Balik na mamaya. Tandaan ng H P G yun. Pinara, pinara, oh. Patay, huli. May pinara. Open pipe kasi. Yung muffler.
Nara yung rider. Ah, open muffler yun. Pinara. Ayan, ah. Nainilip, sumisipat yung mga H P G, oh.
One side mirror yun, no? Alam mo, kaya tayo harap.
Oo, oh, hinarang eh. Pinara. Baka walang ano, open pipe o sa walang side mirror. Yun, yari. Dito, sa Marilaque pag may H P G, pinakano nila, mapansin yung walang side mirror. Yung open pipe din, lalo na sa mga small C C. Kaya, pag umakyat kayo, lalo na pag linggo, huwag na kayong mag-ano, huwag na kayong magdala ng motor na open pipe or ano, ah, walang side mirror kasi mapansin talaga nila yan. Mahal pa naman ang ano, panikit nila, one five yata yung walang side mirror. Eh, open pipe pa. Tapos ang masaklap doon, walang lisensya, walang rehistro. O expire ang rehistro ng motor. Yun lang. Yan, ang tagal oh. Kung kumpleto yan, hindi naman pinapara yan eh. Minsan napapansin kasi nila yung walang side mirror. Yun ang ano, malayo pa lang, nakikita na nila yun. Wala. Ayun.
Nagdadala ko dyan, dalawang balik.
Wala, walang side mirror oh. Wala, walang side mirror. Hala, pinara.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulung?
Walang side mirror. Napapansin kagad pag walang side mirror eh. Ayaw huminto. Wala eh. Bilis nila mapapansin pag walang side mirror, pinapara agad eh.